So mga idol, so dito ako ngayon sa ano, sementeryo at anniversary kasi namin. So yan, punta ko dito at maraming magja-jogging dito ngayon. So nakapang jogging get up tayo. Set ko lang tong aking ano, mga dala sa darling ko. Yeah boy. Ayan, dito muna tayo. Go. Set it up. Install it tayo. Tingnan natin. Yan lang. Ah. Bago tayo ito. This is my dala. This is my dala man. My dala. Yan. Set lang. Mga idol na. Dito na nga ako. At dito rin pala ako magja-jogging. Dami nagja-jogging ngayon dito. So ano kasi namin, anniversary. Kaya kada buwan malamang nandito ako. So set ko lang dito sa ano niya, yung mga dala ko. Yung mga dala ko. Tama na. Mamaya na ako magja-jogging.
Ano ba yan?
Asawa ko, kakamatay lang.
Ayan, inilibing dyan.
Oo. February 28.
Neneng nag-aalaga niya.
Yung babae.
Oo.
Ang nagbabayad sa kanya yung ano eh, yung nanay niya yung nandun sa kabila naman. Tita nitong asawa ko. Lahat sila high blood ang kinamatay. Ito bata pa, 32 lang to asawa ko eh. Stroke. Nasa lahi talaga nila yung high blood. Lahat eh, lahat ng kamag-anak. Wow. So, dala natin to. May dala akong candle eh. Pero wala. Dito masarap mag-jogging. Ako magja-jogging ako mamaya dito. Wait lang. Tayuan natin to mamen. Lagyan natin ng pangharang. Iikutin ko tong buo. Dapat dala ko yung bike ko eh. Pero, okay lang. It's not. It's good. Later, ikot tayo. Stretching muna syempre. Oh, diba? So, set and set. Yan, flower ulit. Good, man. Wala tayong pugo.
Boom! Sindi ka na, huwag ka na magpakamatay dyan. Para makapag-jogging na ako dito mamaya. Yun. Ay, pagtatabihin ko na lang kayo para masaya. Si Neneng pala may alaga nito. Neneng! May tayo mag-jogging. Pakita ko. Pakita ko sa'yo. Magandang view. Yun. Diba? Ganda man. That's the view. Shit. Tama. Wait lang. Hindi ka kasi masyadong perfect. Continue mo lang. Ano lang yan. Yan ang bulaklak na. Para naman sa'yo. Yan ang tuloy ko sa akin. Ito nga pala yung order natin shoes sa ano, TikTok. Matetesting ngayon kung matibay. Ay, oh shit. One for me, one for you. This is it. That's it. That's what we eat. We eat today. Pasok. Kaibigan na naman ito. What I will eat. Okay. Wow. Yan. Kabila. Naglag tayo. Ano kami
Bakit? Hindi, akin yung pinabayad ko na pinabayad ko sa Bali, ano, pagbayad na yun. Akin yan. Ewan ko dyan. Tanga, akin yan.
Tawag ko yan. May tanim ka ba? May tanim ka? Akin yun. Amin dami na kasi na tayo.
Uy, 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 sakit. Pakita nga. Yan ang dala ko pugo. Nagtatlo kami, oh. Ating mag-asawa. Yan, so dito mamaya magja-jogging tayo. Ayan, iikutin ko talaga yung buo yan. Hindi ko pa ito naikot mga idol. Alam ko malaki ito eh. Ayan, so maganda dito. May sprinkler sa likod ko. Pero akala ko kanina may araw pa. Alas 7 daw dito.
Kagasunod ka pa sa iyapot ni Jan Jan.
Got it. Got it, got it. Let's eat it. Sisipag din ng mga nagdidilig to.
Na, oh.
Ayan.
Dalawang motor na siguro yan. Oh, uwi yan eh.
Sprinkler, oh.
Ano ba?
Yan na.
Yung aso.
Yo. Ayan, ayan. Dito niya kalat. Ang ganda ng fountain dun. Parang ano, sarap yan. Sarap na mag-jogging malaki to. Parang nagja-jogging yan. Pwede ka mag-jogging.
Oras na. Ububog na ni JM yan, sabi niya sa akin kasi hindi nga raw maano kanina. Saka inuubog ko ha.
Uy, uy, init.
Kaya ito tayo, hindi
Kainin ko na to mga idol. Pero sa taas, oh. Anghang. Jogging.
Pa. Tapos na. Apat na to. Apat mga idol. Kinuha ko na yung isa. Hindi lang ako, kasama pa rin kita. Oh. Kasama kita. Tattoo. Maganda naman dito. So, happy anniversary dito ako. Dito ako magja-jogging mga idol. Ano, magbabike dito sa loob. Yun, oh, ayos. Nainggit ako, hindi ko dala yung bike ko. Pala, buwan-buwan natin palang gagawin to. No? Sabi ko na noon, na ano kasi buwan-buwan, halos nag-aaway din kami. Parang every 21, 21, tsaka 22, lagi kami nagtatalo. Lagi kami nagtatalo sa ano, sa wala lang. Ganun. Kaya talaga alam ko na kung kailan yung ano namin, anniversary, monthsary. Monthsary namin na yun. Laging galit yan, kaya lagi akong bumibili ng ano, ng tawag dito, fast food. Uy, oh, mga buhusan ni Kuya. Ano, buhos. Busog ako dun ah. Ayun. Pero doon ko talaga ito, natakbo lang ako pumunta. Tabak, tabak, tabak. Tapos pa ganun. Alam ko, meron pa yun dun. May magturo dun banda. Tsaka doon banda. Medyo malayo. Eh, iikutin ko na, di ba? Para the best. Boom! Yeah. Yes, yes, yeah. Coco bird.
Lang pahinga dyan. May nagsabi nga pala sa akin, no? Hindi ko na daw kailangan gawin to. Pero kasi kanya-kanya tayo ng trip eh. Eh, hindi din lang naman to trip na, trip-trip lang. Kung nasa puso ko talaga dumalaw dito. Siyempre ako naman mapapagod, di ba? Hindi naman sila eh. Kaya kung nasakit na yung ulo nila kakanood sa TikTok ko na ganito, eh di huwag na kayong manood. Please lang, huwag nyo na ipanoodin yung TikTok. Puro mukha ng mukha ko tsaka ng asawa ko yung pinapakita ko, di ba? Yung mga pagpunta ko sa cemetery. Okay lang naman yun. Hindi naman ako nagpapaano sa TikTok or sa Facebook. Ito kasi yung way ng ano ko eh. Hindi ko naman kailangan katulad na sinasabi nilang move on na. Kasi gusto ko na mag-enjoy habang nabubuhay ako. Habang nandito pa ako sa mundo, eh di dadalaw-dalawin ko asawa ko. Ako to eh. Hindi naman sila yung napapagod eh. Malay nyo, pagdating ng panahon, ganito rin gawin nyo, di ba? Eh, at least ako, maaga ko naranasan. Yan, no? Ayan. May naghihintay na tayo ay mag-asawa mga idol, pero hindi pa darating. Kita natin. Sana mag-jogging dito sa day. Paguduin ko na yung araw kasi baka masunog tayo. Kahit mga isa't kalahating oras tayo tumakbo. Jajagingin ko yan. Bundok, ay, may iniikutan pa yata dun. May ikutan pa yata banda dun sa gilid ng Shopee. Ayun. Gusto ko yan. Mamaya maya, pahinga muna tayo. Yata, magpapapawis na lang tayo. Kasama natin yun. Warm up. Yan, mag-warm up tayo doon. Eh, magja-jumping rope na lang ako dito. Diba? Habang nandito yung asawa ko, magja-jumping rope ako dito. So, tayo mag-jumping rope. Dito kami. Ayun, dito tayo mag-jumping rope. Stretching na tayo, may. Iyon. Sayang ng batak ng braso. Sa gilid nga pala ako dito mga idol. Dito sa banda. Sa Morato Kahapon. Nung mga nakaraang araw, 1 week pa. So, binabata ko lang. Simba ko kahapon medyo masaya. Nakaraan kasi hindi ako nag-stretching, kaya ayun, nabalian tayo. Love you, Dida. Sabi ko sa'yo, babalik ako dito eh. Baka lagi yan dito na exercise. Bukas na ako babiyahe kasi binan na yata ako. So, 10 minutes na mga idol. Cut ko muna. Mga idol na. At ito ang nangyari. Parang kada booking yata kay Move It na hindi mo tinanggap, ibaban ka nila kasi ilang araw na rin ako hindi bumabiyahe. So, binan nila ako kanina kung kailangan ko ng kasabay papunta dito para sana pambayad ng gasolina. Busog ako doon sa araw. Kaya ayan. Sabi ko, hayaan mo na. Okay lang yan, Move It. Kudos sa'yo. Mga idol, dinala ko ulit yung pinakamamahal kong asawa. Monthsary kasi namin ngayon. So, ayan. At mamaya-maya magja-jogging din ako dito. Dami mga nagja-jogging dito mga idol. So, got it. Yan. Happy anniversary. Monthsary pala na. Every month eh, lagi natin gagawin yan. At sabay na rin ako magja-jogging dito, syempre. Ba, happy monthsary, idol. Early. Ano dito mga idol? Yeah. Maganda yung mga design nila. Mga halaman.
Buta ng 10,000 step. 10,000. Pati ah. See? Oh, dito. Okay, ang galing naman. Sa mga idol, no? Oops, yeah. Ano na pala? Almost 617 at 8,169 step yung nagawa ko. Running and walking. Actually, gusto ko pa magsindi ng kandila. Pero yung yan yung sprinkler eh, patapat dito kay YP. Nasaan na? Yung KYP, oh. Yung KYP ko yan. So, nabasa na rin yung mga dala ko. At, ayan na. So, sa pag-iikot ko dito mga idol, sa dami ng mga dumadalaw, malawak pala to. Dami mga dumadalaw. Ayan, maraming mga tao ngayon. So, sa dami pala ng dumadalaw dito. At makikita mo, halos iba kamamatay lang din. So, mas napapagaan yung loob ng mga, yung katulad ko, bago lang namatayan, mga ka-idol. Ito yung mukha ko, ayan. So, pero tayo damit dito, tapos tingnan natin kung babalik na yung ano natin, yung biyahe natin. Kasi kanina nakasuspended ako. Ayan, so mga ka-idol, at every 22, malamang dito ako magja-jogging. Pero baka kung Saturday or Sunday. Meaning ko mga Sunday siguro morning. Baka ganun din. Para at least madalaw ko rin siya every 22 tapos week, lahat ng Sunday. So ayan mga idol, sama ko lang to sa YouTube natin. At ayan, purpose no, pagod ka na, ay nakapag-exercise ka na, nakadalaw ka pa. Ayan, ganda dito, maraming tao, maraming dumadalaw. So mawala yung pag-isip mo ng panghihinayang mo. Marami rin, sa totoo lang, marami rin naman palang ano, nawawala na. Napuntahan din na siguro. Iba bago pa, iba medyo matagal na rin. Pero dinadalaw pa rin nila kahit mga ganit na Monday yata. Monday ngayon, oh. Monday. So palit tayo ng damit, tapos mag tayo ng rider. Rider set natin. Palit din ako ng bag kasi pang ano to, pantakbuhan to. Hindi ako ng maraming tubig. Safe.